Aries, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw ay maganda ang aura sa mga gustong gagawin para sa pamilya, madami kang magagawa na magpapasaya sa tahanan, at kung may deal pa rin ay pwede mong gawin dahil okay naman ang sinyales na okay magiging resulta, at ngayong araw kung makakadalaw ka sa magulang at kasama ang minamahal, ayon sa iyong gabay parehas na magkakabigayan ng aura sa ikakaganda ng bawat kalusugan. Sa trabaho, kung may pasok ay maging mas maunawain lang sa mga kasama sa trabaho, para wala kang makuhang kalungkutan ngayong araw sa hanap buhay. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa inyong pagmamahalan, lalong gaganda ang grasya sa bawat isa sa inyo ng kasiyahan, sa mga dapat na magagawa, at ituloy na ninyo ang pamamasyal ninyo ng minamahal, para lalong sumigla ang bawat kalusugan. Ang pinapahiwatig, mga numero sa loto number 16, number 23, number 36, number 29, number 11 at number 14. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay maging mas mahaba ang iyong pasensya, at umiwas kagad dahil baka biglaang kang magalit, dapat ay malakas ang control, kahit sa family ay magkontrol ng ugali, at kung may usapan sa ibang tao ay mas mainam na ipagpaliban mo muna, at ngayong araw ay okay naman ang aura ng iyong katalinuhan sa paggawa ng plano para sa pamilya kung isang pagnenegosyo, nang makagawa ka ng ibang other income, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung dumalaw ang kaibigan ay mas mainam na huwag nang kausapin, para makaiwas ka sa isa pang bad energy ng gastos. Sa pera, kung may extra kang naiipon na pera ang pahiwatig ay bigyan ang anak at minamahal ng laging may gabay sa tahanan, ng pagkakaperahan at ng maayos, na laging masayang relasyon sa buong linggo. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Mga numero sa loto number 21, number 9, number 37, number 24, number 11 at number 30.
Gemini, ngayong araw ay wala kang malakas na enerhiya. Kung may kausap na ibang tao ay umiwas ka na muna kahit deal na dating usapan dahil baka magalit ka lang sa madidinig, nang wala kang makuhang pagkainis at kalungkutan, at mas naaayon sa pamilya ang mahabang oras ang masayang usapan ay nag-aalis ng bad energy sa iyo na nakuha mo sa ibang tao, at okay sa iyo na makapagbigay ng advice sa mga kapamilya ngayong araw, na mas maging mahuhusay kayo sa gagawin sa buong linggo ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay wala munang bisitang makakapasok sa pamamahay para ang aura ng kasiyahan sa tahanan ay hindi mabawasan ng ibang tao. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw kung may pasok ay maging mahinahon ang maging ugali, sa buong araw mapagpasensya ang pahiwatig ng hindi ka mapasok sa hindi mo inaasahang suliranin na sila ang makakagawa kung ikaw ay magagalit o maiinis. Mga numero sa loto number 18, number 22, number 13, number 29, number 43 at number 15. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig kung may nagawang plano kayo ng pamilya na pupuntahan, ay gawin ninyo ng mas maaga para ang mga aura ng kasiyahan at swerte ay inyong makuha sa pupuntahan, at sa ibang deal ay pwede rin na iyong gawin pag natapos ka na sa pamilya kung iyong gusto pang gawin, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at tumulong ngayong araw sa ibang tao nang wala kang makagalit na tao sa hinaharap. Ang iyong bigyan ng pera ay magulang kung ikaw ay lalapitan, at ang minamahal ng laging kayong may swerte sa pagkakaperahan. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, ay naaayon sa iyo ngayong araw na huwag muna sumalungat sa mga kagustuhan ng ibang kasama sa mga gawain, dahil doon ka rin ay magiging masaya sa pangyayari. Mga numero sa loto number 36, number 24, number 21, number 19, number 40 at number 27. Leo, ngayong araw kung may transaction kayo ng kaibigan ay gawin mo ng mas maaga dahil may sinyales na buenas ang makukuha mong resulta, pag iyong mapuntahan ng mas maaga, dahil pwede kayo makagawa ng kasunduan na gagawa ng isang negosyo, at ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa paggawa ng mabilis na desisyon, dapat na maging maingat sa gagawin at maging mapagmasid ayon sa iyong gabay. Sa pera ay ang minamahal mo lang ang pwedeng mabigyan, nang mas makaipon kayo ng swerte sa mga gagawin. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging maingat sa pagsasalita, baka doon mag-umpisa ang kalungkutan sa pag-iibigan, maging mapagmasid muna ang naaayon na gawin para okay ang relasyon ng pagmamahalan. Mga numero sa loto number 11, number 30, number 5, number 42, number 15 at number 4. Virgo, ngayong araw ang ugali mong mabait ay dapat na alagaan, dapat na umiwas ka sa mga tao na humingi ng pabor sa pera, o sa mga gagawin sa malayo dapat mong iwasan dahil ikakalungkot para sa iyo ang pahiwatig, at ngayong araw ay mas masaya na makasama ang mga kapamilya, dahil nakakabuo kayo ng good vibes ng mga katalinuhan sa mga magagawa ninyo sa buong linggo, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may schedule na pupuntahan na transaction, sabihan na maging wise ng maayos ang magagawa nilang pakikipag-usap. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho ngayon kung may pasok ang sinyales ay pwedeng makuha mo ang tiwala ng ilan sa mga superior ngayong araw dahil sa pagiging masinop sa mga ginagawa, at laging nakakagawa ng pagtulong sa ibang kasama sa trabaho pag kailangan nila. Mga numero sa loto number 13, number 24, number 39, number 10, number 35 at number 11. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may maganda kang enerhiya, kung kasama ang pamilya sa mga gagawin, kung may pupuntahan na magkakasama o pupuntahan ang mga kapatid sa malayong lugar, at kung may gagawin pa na deal ay pwede rin pero mas mainam sa pamilya talaga ang oras na mahaba, para okay ang buong araw sa mga gagawin at magbibigay sa inyo ng positive vibes ng ikakaganda ng bawat kalusugan. Sa pera ang pahiwatig ngayong araw ay pagsisinop ng husto, bawal magbigay sa pamangkin at uncle para ang perang buenas ay hindi mapawalan. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw kung may pasok ay pag-iingat ang pahiwatig ng iyong gabay, sa kasama sa trabaho na mahilig magbiro ng kabastusan o mapagbalat kayong ugali, iwasan ngayong araw at baka kung hindi mo maiiwasan ay gasto sa iyo at ibang bisyo pa ang maibibigay sa iyo. Libra, mga numero sa loto number 13, number 35, number 6, number 11, number 45 at number 27. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig na'y maganda nga ang enerhiya para sa pamilya at madami magagawa na masayang pag-uusap na nag-aalis ng bad energy sa inyo, pero kahit okay ang aura mo ay may ugali ka rin na madaling maawa, umiwas ka sa mga hihingi ng tulong sa buong araw, at kung may plano ng isang maliit na pagkakakitaan, pag may sapat ka ng puhunan ay panahon na nga na maging mapagmasid para makakita ka ng gusto mong gagawin na negosyo, ayon sa iyong gabay. Sa pera kung may extra kang pera ay bigyan ang anak na may asawa, at ang minamahal ng mas dadami ang grasya ng swerte sa nang tahanan ng pagkakakitaan. May pinapahiwatig na Monday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho kung may pasok ay maganda ang senyales ngayong araw, pwede kang makakuha ng papuri sa boss dahil sa iyong pagiging masinop sa mga gawain para sa ikakaunlad mo sa trabaho. Scorpio, mga numero sa loto number 19, number 10, number 25, number 12, number 42 at number 31. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging mas maingat kung gagawa ka pa rin ng deal dahil kahit may aura ka ng katalinuhan, ay may ugali ka naman maunawain na may kasama pa na madaling maawa. Baka doon ka makagawa ng kalituhan pag naging mas maging maunawain sa mga kausap, at iwasan mo ka lang magbibigay ng advice sa mga kamag-anak, kahit na iyong alam ang sitwasyon dahil hindi nila magagawang tanggapin ang iyong idea. Mainam sa mga kapamilya mo ibigay ang iyong nalalaman, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. At sa pera ay magulang at mga kapatid ang dapat mabigyan ng pera at si minamahal ng lalo madala ng swerte ang pagdating ng pera sa iyong pamamahay. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sagittarius, mga numero sa loto number 29, number 11, number 23, number 5, number 26 at number 30. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang aura sa pakikipag-usap, gawin mo lang ng mas maaga kung meron para ang lahat ng natitirang oras ay sa pamilya mo na maibigay. Pagtapos na ay sa tahanan ka na para maasikaso ang pamilya na mabigyan mo sila ng swerte ng katalinuhan sa mga plano nila sa buong linggo. At umiwas ka lang sa pagpirma ngayong araw, okay naman ang pag-asenso pero kung sa ibang araw mapipirmahan ay mas maganda ang pag-asenso ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay walang pagpapautang at pagtulong na gagawin sa ibang tao, nang makaiwas ka sa makakaaway na kaibigan ayon sa iyong gabay sa pera, at sa tahanan bawal muna ang mga kumare o kumpare, dahil kukuhanan ng aura ng swerte ang pamamahay pag nakapasok sila.
May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay walang sinyales na problema, maging mas maunawain at maging malambing sa pamilya ng patuloy ang good energy para laging may grasya ng good energy ng swerte sa tahanan. Capricorn, mga numero sa loto number 19, number 21, number 47, number 29, number 37 at number 40. Aquarius, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw ay family day. Kung may deal pa ang dapat ay huwag nang tumuloy, baka hilahin ka ng bad na enerhiya sa pakikipag-usap. Nasa pamilya ang good energy na hinahanap mo ngayong araw, sa mga usapan na ay pwedeng makagawa ng isang negosyo na bagong idea, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay una ang pamilya sa lahat ngayong araw, nang maipon ang buenas na pera kung mabigyan ang minamahal at mga anak ay okay, lalong sisigla ang katalinuhan sa paggawa ng pera. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay mag-ingat ka sa mga hihingi sa iyo ng tulong, baka ikaw ay maisahan at mapahamak, mas mainam na matahimik na walang kibo ngayong araw at gawin ang trabaho ng makakatapos ng masaya sa buong araw sa trabaho. Aquarius, mga numero sa loto number 4, number 27, number 45, number 40, number 38 at number 11. Pisces, ang pahiwatig kung may paggagayak ng paglalakbay ay mas maganda ay gawin na dahil magpapasaya sa inyo at ikakaganda ng mga bawat kalusugan. Kung may deal naman kung gustong puntahan ay ingatan mo lang ang magbigay ng karunungan mo sa pagnenegosyo, at kung hindi matuloy sa paglalakbay mas maganda ang ipasyal ang pamilya na magbibigay ng good vibes ng pagkakaisa sa tahanan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay okay pag may dumalaw na kamag-anak, sa iyo may okay silang kaalaman na magkakaunawaan paano ang gagawin.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay maging istrikto ang dapat gawin kung may pasok, na magbibigay sa iyo ng maayos na araw sa gawain at ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho, na mapagbiro ng maling pagmamahalan para makaiwas ka sa suliranin. Pisces, mga numero sa loto number 7, number 25, number 11, number 28, number 34 at number 20.